So share lang natin itong ginawa natin, katry mo, na yung hindi na natin siya nakuha ng video kung paano ginawa. Ito nga palang sila ating pumunta sa atin para magpa-refit. At nagpapasalamat nga naman pala tayo sa kanila dahil sa atin sila napunta. Nagpalit kasi sila ng swingarm na plus 2.5. Kaya ang nangyari, katry mo, ay tumatama na yung elbow nila. Kaya kinailangan nilang baguhin o i-refit yung elbow ng tambutso nila. Sayang nga naman kung ganito kagandang swingarm ay magagasgas lang. At dito nga tumatama yung elbow nila, so kailangan talaga ilagay sa may ilalim. At ito na nga pala yung ginawa natin sa elbow nila, katry mo. So bali ang ginawa natin dyan ay pinutol natin. At saka lang naman tayo nagdugtong. Ang ginamit pala natin dyan ay D1. Triple sana yung gagamitin natin tubo dyan, kaya lang hindi niya masasakop yung parte. Kaya ang ginamit natin dyan ay D1. Maganda naman at bumagay sa kanya, tsaka sakto din naman yung butas niya sa may parteng taas. At bali pati din naman itong elbow ay na-bend din natin at pinutol na rin natin dito para naman mailapat natin ng husto. At yun na nga, katry mo, ikakabit muna natin na para makita nyo kung ano itsura niya pagkatapos. At ito na nga yung itsura niya, katry mo, ngayon nakakabit na yan. Tingnan nyo na lang po kung ano pa yung mas ikakaganda pa at bahala na po kayo kung gagayahin nyo yan. At pansinin nyo na rin po yung clearance dito sa may ilalim. Maganda na nga siya kahit pa mag-bounce yung swing arm niya ay okay na okay yung clearance. At dito nga, katry mo, ay tapos na tayo at nagpapasalamat na rin po tayo sa mga solid supporters po natin at salamat na rin dito kila Ading.